Good morning mga master. Tayo sa Calumpit, Bulacan. No? Papakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit. Oh. May vlog natin manok mga kaibigan. No? Napakaganda manok ng kaibigan natin. Ano ba linyada niya kaibigan? Ano linyada?
Sweater.
Sweater. Ilang taon na yan?
2 taon.
Ayan, 2 taon na. Magkano inalis?
2,000 lang.
Ayan, 2,000 lang. Magulang na. 2 taon. No? Napakagandang sweater nito. Ayan, no? Laki ng tahid, oh. Ang laki ng katawan. Ang bultong-bultong katawan. Napakagandang sweater nito mga kamaster. Oh. Kaya lemon sweater, oh. 2,000 lang mga kamaster. Oh. Pero pa sa kaibigan natin, yung mga kaibigan, magkano inalis? Ha?
2.8.
2.8 naman. Ano ba linyada niyan? Ah, sweater din. Bata pa, ilang buwan na yan? Nasa 8 months, ano? Ayan, 2.8 naman to. Sweater. Ito, may nakita pa tayo sa kaibigan natin, sinibalang, ano? Magkano inalis, kaibigan?
Ano lang, 2.5 daw, pre.
2.5, ano? Ilang buwan na yan, kaibigan?
Mga 10 months.
10 months old, oh. Sinibalang, 2.5, oh.
Ganda yan.
Ganda sinibalang, oh. Makinis na makinis. Alagang-alaga sa himas ng kaibigan natin. Eh. 2.5, ayan mga kamaster. Napakagandang manok nito. Ayan, dito lang sa Calumpit, Bulacan, oh.
Pulang-pula, pati mata.
Ganda ng ano. Makinis na makinis, oh. Kaya thank you, kaibigan. Ito pa, oh, sa kaibigan natin, sinibalang din. Magkano inalis, kaibigan?
3.5, dalawa.
3.5 naman, dalawa. Ilang buwan naman yan?
Ito, ano, 6 months.
Ah, 6 months naman to. Ito naman, oh, bale pumapatak na 3.5 yung dalawa.
Ito, magulang. Magulang yan. Yan.
Kasama yung tatay, yun, oh. Ayan, nasa bayong, oh. Ayan, 3.5 naman, dalawa mga kamaster, oh. Ganda mga sinibalang nito, oh. Kaya nakuha.
150.
Ano, laki yung sinibalang nito. Ito yung magulang, oh. Ilang taon na yan? 2 taon naman to, oh. Magulang na, oh. Napakaganda sinibalang, laki, oh. Pare, pag isa lang, magkano? 2,000 yan, ano? Nasa 2,000, ano?
3.5, dalawa.
Hindi, pag isa lang, 2,000 itong kuwan, ano? Kak, ano? Bale, pumapatak na 2,000 ito, ano? Yun ang 1.5 yung anak, ano? Ito, pag 2,000, pag isa lang kukunin, ano? Pag dalawa, 3.5 mga kamaster. Pag isa, 2,000, ano? Laki, oh. Bultong-bulto, oh. Napakaganda sinibalang to, oh. 2 taon na, oh. Kaya mga kamaster.
Ito pati magkakapatid, oh.
Ah.
Ito ang